Hello mga master, welcome sa ating YouTube channel. So for today mga master ay magkabit po tayo ng fire alarm switch. So 220 po yung supply niya mga master. So yun po yung isi-share ko lang sa inyo kung paano ikabit tong fire alarm. Bali po ito po yung fire switch na ating ikakabit mga master. So ito po yung klase na fire alarm switch yung kanyang nabili. So yung brand po niya is Croto po yung switch natin. So kung bubuksan natin siya mga master, so ito yan, makikita tayo na glass so mga master, ayan, ito yung glass niya. So ito naman is ito yung kanyang on and off mga master. So kapag nag-release po siya ay magre-ring po yung ating bell. So ipakita ko muna sa inyo kung saan natin ikabit mga master. Yan, bali po dito natin ikabit yung ating switch mga master. Yan. So na-supply na po ito. Yan po yung bell natin na kinokontrol ng ating switch. So dito natin ilagay yung ating fire alarm switch. Dito naman tayo sa ating switch mga master sa at kanyang likuran. So kung makikita nyo, may 6 na terminal to mga master. Yan. 1, 2, 3. So meron po siyang 1, 1A, 2A, 3A. Yan. So yun po yung terminal natin or yung kanyang mga tagging dito. Ngayon mga master, ito naman yung kanyang mga instruction dito, yung kalakip ng ano dito sa ating fire alarm. So meron po siyang working voltage na 220 volts, 50 Hz to 60 Hz mga master. So pwede din siya sa 20 volts DC. Yan. So yun po yung ano niya. So pwede din siya sa ano natin 24 volts na supply mga master. So ngayon dito naman tayo sa kanyang wiring diagram. So ito po yung wiring diagram niya. So itong 1 na po is ito yung common niya. So 1 at saka 3 is naka normally close po yung mga master. Normally close. Tapos yung 1 at saka 2 naka normally open po yung circuit niya, yung dito sa ilalim ng ating panel. Yan po yung diagram niya dito. So titest natin sa mga master dito sa ating terminal dito sa likuran. Yan, ito yung likod niya. So 1, 2, 3, yan. Tsaka meron din siyang 1A, 2A, tsaka 3A. So ayon dito sa ating diagram, itong 1 is ito yung common niya mga master. So gagamitan natin siya ng tester dito mga master. So ititest natin kung normally close ba tong 3 talaga at saka normally open tong 1 at saka 2. So gagamit po tayo ng multi-tester. So ito yung tester natin mga master na gagamitin para i-test natin tong ating fire alarm. Okay, sa pag-test naman natin, so isit natin yung ating tester sa continuity mga master. Ayan. So nakasetting po siya sa continuity. Ayan. So test natin yung ating test probe. Ayan. So nagre-reading po siya ng 0.0002 mga master. So ibig sabihin is connected po siya. Ngayon, itest natin yung 1A at saka 2 natin mga master. Ayan. So nagre-reading po siya ng 0.003 mga master. So kaya nagre-reading po siya kasi naka-release po yung switch natin dito. Ayan. So ito po yung switch niya. So kaya nagre-reading po yung ating tester kasi nag-normally close na po siya eh. Kasi naka-open na po, naka-release na po yung switch niya dito. Ayan. So kung ipindutin natin siya, ayan. So magno-normally open po yung 1 at saka 2 natin. Ayan, so hindi na po siya nagre-reading mga master. So ititest natin yung 1 at saka 3. Ayan. So 1 at saka 3, ayan po. So nag-reading po siya. So nag-normally close po yung 1 at saka 3. Kung halimbawa i-release natin siya mga master, i-release natin tong ating switch, ayan. So nagno-normally open po yung 1 at saka 3 natin. Ayan. Kasi naka-release na po yung switch natin dito. So papasok na po siya dito sa 1 at saka 2 mga master. Ayan. So kapag pinipress naman natin, ayan. So nag-normally open po yung 2 natin at saka 1, 1 to 2 mga master. So yung connection natin dito ngayon is 1 at saka 2 mga master. Kasi yun po yung release ng ating switch natin. Kasi may ano pa to, glass eh. So ipakita ko sa inyo yung glass.
So ito yung glass na cover niya dito mga master. So nakaganyan po yan. Ayan. So kabit natin tong glass yan. So itong switch natin dito, yung kanyang release ng switch is maano siya, magno-normally close po yung ano natin 1 at saka 3. Yan. So ganyan, nakaganyan po siya. Kung halimbawa nakasunog, so mabibiyak siya. So magre-release po yung switch natin. Yan. Mag-release po siya. So mag-normally open po yung 1 at saka 3, at saka yung 1 at saka 2 naman ay magno-normally close po yung diagram natin dito sa loob mga master. So yan po yung wiring diagram ng ating fire alarm switch. So napaka-basic lang to mga master. Basta masundan niyo lang tong diagram na to. Tsaka kailangan natin talaga ng tester para ma-assure natin na yung connection niya. So ngayon ay i-actual natin siya sa pagtapping mga master. Yan. So yan po. Ito po yung switch niya dito mga master.
Okay, ito na yung switch natin mga master. So kinabit na natin tong kanyang lagayan ng switch.
Oh. Yan, kita nyo. Yan po yung release niya. Yan.
Yan, so yung nakatipo, ito po yung live natin, yung binalatan natin is yung return papunta sa ating bell mga master. Yan, so binalatan natin siya para malagay na natin yung ating wire doon sa terminal ng ating fire alarm switch. Kinabit natin yung return natin papunta sa bell doon sa 2 mga master. So doon natin kinabit yung ating return papunta sa ating bell ng fire alarm natin. Ayan. So nasa number 2 po yan. Kaya natin dyan kinabit yung ating return mga master sa number 2 ay yun po yung return, bali normally open ng ating 1 mga master. Kasi pag release ng switch niya is magno normally close po yung 1 at saka 2. Kaya dyan tayo natin kinonek yung ating return papunta sa ating bell. At pagkatapos nating na-connect yung return papuntang bell mga master ay nilagay natin yung glass ng ating switch at saka nilagyan natin ng electrical tape para hindi mag-release yung switch niya mga master. At kinonek natin yung ating live doon sa number 1 kasi yun po yung common ng ating switch mga master. So Naka-live tapping po tayo dyan, kaya yung nilagyan natin ng tape yung ating switch mga master para hindi siya mag-ingay kapag naka-release yung switch natin dyan. Yan po. So nasa 1 po natin siya kinonek yung ating live mga master.
Bali yan na po yung termination niya mga master. So yung common natin ay nasa 1 at saka yung return natin ay andun sa 2 mga master. Kasi yun po yung normally open, at saka ngayon yung 1 at saka 3 is nag-ano siya, normally close po siya ngayon. So kapag nag-release yung switch natin ay magno normally close po yung 1 at saka 2. So tsaka tutunog na yung bell mga master. So yan lang po. So kinabit na natin siya para may testing na natin tong ating bell ngayon at nang mapatunog na natin siya.
Yun, tumunog na po yung bell natin mga master. So nag-release po yung switch niya. So sana po huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel mga master. At God bless. Maraming salamat po.